Magandang umaga mga pre! What a good day to fly! Sir, bandit detected. Wraak обнаружan. Raketa zapusyana. Naku! Wala akong flares! Ah! Hindi! Hindi! guys! What's up? What's up? Ang seat eject at parachute ay mahalaga sa fighter jet. Para maging realistic ang mga jet natin, kagawa tayo nito. Flex worthy mga pre. Pampaangas palalo sa build nyo. Tara! Magandang umaga, mga pre! What a good day to fly! Sir, bandit detected. Wrak обнаружan. Raketa zapusyan. Naku! Wala akong clears! Ah! I have parachute. I am safe. Это хорошо работает. Надеюсь, тебе это понравится. It is working well. I hope you like this. Kung hindi pa kayo naka-subscribe mga pre, eh mag-subscribe na kayo and please like and share the video. Thank you for watching mga pre. Bye. -bye!